Ito yung wire na kinabit ng taga Sky, yung installation. Yan, makikita ninyo. Hindi ko na na-videohan yun kasi nga dahil sa nagpi-fill up ako ng application. At yan, diyan kinabit at yung latag ng wire. Ayan, dyan na lang sa baba kasi nga mabilisan. At ito pala yung bagong Sky ngayon, yung box niya. Kulay itim na pahaba. Ayan, malapad lang. Ayan yung form na pinilap ko. Ayan, nandyan. At kaka-install lang nila. Mabilis yung kanilang ginawang installation. At ang gagawin naman natin dito ngayon, yung Smart TV na i-connect natin dahil wala pang connection. Ayun, kung makikita ninyo yung Smart TV, wala pang connection yan. Ayan, oh. 0002, ayun, no connection. Ayun, wala siyang connection. Ang gagawin natin dyan, i-connect natin sa Wi-Fi. Dun sa side, hahanapin natin yung settings. Sa settings tayo, oh, kasi maraming iba na nagko-connect ng Wi-Fi sa Smart TV, hindi nila alam. So guys, ito yung bagong pinakabit ko na Sky, mysky.com.ph. Ito yung Sky na Wi-Fi. Nagpakabit ako ngayon dito sa bahay ko para meron akong mabilis na Wi-Fi pang upload-upload ko. Kaya guys, ito, at kaka-install lang nila dito. Ito yung, pakita mo, yung bagong Wi-Fi. Ito. Yan yung mahaba. Yan, ito. Ito yung bagong mahaba ngayon na Sky, yung kulay black. Tapos, ang gagawin natin ngayon, i-connect natin sa dito sa TV. I-connect natin. Gamitin natin yung kanyang ito. So, punta tayo sa settings. Ito, makikita naman ninyo, wala pa siyang connection. Ayan na, wala siyang connection. Ang gagawin natin, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng connection ng Wi-Fi sa Smart TV. So, yan, naka-on na siya, di ba? Naka-on na siya. Ang gagawin ninyo, i-left nyo siya, i-left. Yan, punta kayo sa left. Yan, sa side. Tapos, baba kayo. Ayun, makikita ninyo guys. Oh. Kung makikita ninyo, nandito. Yan, ito, nasa gilid. Settings, pupunta kayo sa settings. Gamit yung remote nyo ha. Oh, down. Yan, settings. Tapos, okay nyo. Yan. So, nandiyan na tayo sa system settings. Ngayon, pupunta kayo sa network. Ayun, makikita ninyo. Yung may square, yung may wifi na yung network. I-click nyo. Ayan. Tapos, nandiyan na kayo sa wireless. Tapos, punta kayo sa wireless. Disconnected.
Oh, so ayun na, di ba? Lumabas na yung mga wifi. Tapos hahanapin ninyo yung wifi connection ninyo dyan. Scroll, scroll nyo kung nasan yung pangalan ng wifi na ipinakabit ninyo. So yung sa amin kasi ito, nandito. Ayan, kung makikita ninyo, yan sa amin yan. Hitron 58977. Yan ang aming pangalan ng wifi namin. So i-click nyo lang yan. Madali lang naman to guys, i-click nyo lang. So asan na isa? Aming Hitron. So ayun, nandun kami. I-click lang yan. Ayan na, di ba? So connected Hitron 58977. So hahanapin mo na ngayon yung password. So hindi ko rin, syempre, hindi ko ipapakita yung password niya. Syempre, mahirap na at baka ma-connection tayo ng iba, di ba? Ma-hack tayo ng iba. Pero lalagyan ko naman siya ng blur para hindi makita. So ita-type natin yan guys, ha? Ita-type natin.
Eto na, sisimulan ko na yung pagta-type ng aking password at ilalagay ko nga, i-connect ko dito sa aking Smart TV. Ang gamit na to guys ay Sky. Ito yung bagong Wi-Fi na pinakabit ko sa loob ng aking bahay at hindi pa siya nakakonect sa aking Smart TV, kaya i-connect ko. Kaya lang ang ginawa ko kasi dito, nilagyan ko ng blur para hindi naman makita kung anong password yung aking nilalagay. Mahirap na kasi baka mapanood to ng aking kapitbahay at makita niya kung anong password yun, o hindi lang naman sila o ang baka ibang tao at makita nila. Kaya binibigyan ko rin ng privacy yung paglagay ng password sa aking Smart TV. Pero gagayahin nyo lang naman yan, yung mga tutorial na nakalagay dyan magmula sa umpisa, napakadali lang naman yan kung paano maglagay. Ito lang naman, nilagyan ko lang siya ng blur. Yung mga tutorial na ginawa ko, masusundan nyo naman yan. Napakadali lang naman at napaka-basic lang naman yan. Kayang-kaya nyo yan. Basta panoorin nyo lang yung video ito hanggang sa matapos para matutunan niyo kung paano ba maglagay ng Wi-Fi ng password sa kanyang Smart TV para mabilis kayong magkaroon ng connection ng Wi-Fi na galing sa Sky. Ayan, at ayan, patuloy pa rin na tinatype ko yung aking password sa aking Smart TV para mabilis umopen at ma-testing natin kung talagang effective nga yung paglagay ko ng Wi-Fi sa Smart TV. So ayun guys, tuloy-tuloy lang yan at para matutunan ninyo kung paano maglagay ng Wi-Fi sa Smart TV.
So tapos sabay okay. Yan, nakikita nyo yung okay. Ayan guys, ah. Yung okay. Oh. Kita nyo yung okay. So click nyo yung box na nasa baba.
So ayun na, naglo-loading loading na siya, connecting wifi na. So ayun guys, kung makikita ninyo, ayun na, oh, connected na, ayun na. Connected na tayo. Connected na yung ating wifi sa ating smart TV. So back na natin, back na. Back na. Back na tayo. So ayun, makikita naman ninyo, ayan na, meron na tayong wifi. So para may maklaro natin talaga na legit talaga to. Ayan yung ating wifi ngayon. 10:12 na. So punta tayo sa ating YouTube. Down tayo, down. Yeah, punta tayo sa YouTube. So down, YouTube. Hanapin natin ang YouTube. So ayun, ayun ang YouTube guys, ha, makikita ninyo. Ngayon kiklik natin yan. So ayun na. So ayun guys, meron na tayong YouTube. Ayun na, kita niyo naman, di ba? Oh, syempre, ipapalabas din natin ang ating ito. So guys ha, kapag inopen ko ang YouTube guys, makikita naman ninyo na talagang, o maririnig ninyo na wala siyang sounds. I-off ko siya kasi mahirap na po, baka ma-copyright po tayo ni YouTube. Kaya pasensya na po talaga, talagang i-off ko, isa-silent ko o i-mute ko po yung kanyang sounds. Pero ipapakita ko po na iti-testing ko na talagang okay po. Kaya pupunta po tayo dito sa Batang Quiapo. Ayan. So favorite naman lahat to, Batang Quiapo. Punta tayo dyan. Ayan, sabay click po natin para mapanood nyo po ang Batang Quiapo. Ayan po ha,
Naka-off na yung kanyang sounds dyan at hindi ko na inopen nga kasi gaya ng sinabi ko, mahirap na at baka makopyright yung mga music na maririnig kay YouTube kapag pinasalang na to at pinapanood na ng ibang tao. Kapag narinig yan, yan yung mga copyright yan. Ayan, kung makikita ninyo yung mga palabas na yan, may mga sounds yan. At kapag yan ay narinig ni YT, dahil kapag ito ay nireview, makikita sa aking channel na copyright, eh makaka-copyright yun, hindi siya ma-monetize. Kaya mahirap na. Kaya ang ginawa ko, nag-voice record na lang ako. Ganito ang gagawin ninyo guys ha. Kapag alam nyo na makaka-copyright, ang gagawin ninyo, voice record na lang kayo para safe na safe talaga ang inyong upload kay YouTube. Kaya ganun lang ang gagawin ninyo. Napakadali lang yan guys. Kapag nagkaroon siya ng alanganin, eh, ganyan ang gawin ninyo. Kaya ayun guys ha.